Bumili nga ako ng ihaw-ihaw dyan sa may labasan. Ang apat na lang yung inabutan kong variety ng mga ihawin kaya yun na lang nabili ko. Laman or yung tinatawag talaga nating barbecue, meron ding isaw ng manok or isaw kung tawagin natin. Mas madumi, mas masarap, ika nga nila. Ito naman yung balat. Hinay-hinay lang syempre kasi siguradong langit ang punta natin pag naparami nito. Last is etong tokong. Isaw ng baboy ito. Isa rin to sa mga pwedeng maging expressway natin sa langit kaya alalay lang din tayo sa kain. Beer at kwentuhan na lang kulang, masaya na gabi natin. Tara, kain tayo. Unahin na natin tong balat. Kuha tayo ng isa, tapos lublob natin sa suka. Kasarap niyan. Syempre nakakabitin pag isa lang. Panalo. Next naman natin tong isaw. Tara tara, sukaan na natin to. Syempre bitin tayo sa isa. Ito naman, laman. Wala nang ligoy-ligoy. Masarap kahit hindi isawsaw sa suka. Last bite para solid. Last natin tong favorite ko, tokong. Or yung intestine ng baboy. Eto na, titikman na nga. Di ko na kayang isa-isa lang. Banata na natin yung buong stick para solid bawat subo at nguya. Kung naghahanap ka ng sign na lumabas at mag food trip ng ihaw-ihaw, eto na yon. Napaka-solid niya, no?